Welcome guys, bago tayo magpapalit ng digital control at ito naman yung wiring natin, itong ating analog na thermostat. Take note, mayroon itong differential ha. Meron itong differential at meron din itong cutout. Of course, gagamit tayo ng timer para mapagana natin yung defrost dahil kapag walk-in freezer tayo, magkaka-ice build up tayo. Hindi magpapalit ang araw, hindi aabutan ng madaling araw, magkaka-ice build up tayo. Ngayon, yung pump down na tinatawag kasi dito, hindi katulad ng pump down sa air conditioning natin na sinasarado natin yung valve. Yung unang kino-close natin doon is yung high valve. <laughs> Pasensya na si termino. So, hindi katulad ng air conditioning. So, bubuksan lang natin ito. Tingnan natin kung wala akong nabago na wiring. At ang procedure kasi nito mga idol, yung line nito naging compressor, ito yung i-energize niya, itong solenoid natin. Okay? Yan yun. So, para walang intervention, buhayin ko lang yan. I-off natin yung mga circuit breaker. Yan. So, yan lang ang naka-on. Magbabato ng signal ito. Ito yung ating sensor. Ito ang ating sensor. Ito ang mag-o-on ng ating compressor na ito yung light indicator niya. Nakaline yan dito sa ating solenoid valve. At ito yung aking sketch. Yan. Tingnan natin kung kaya ha. So ito yung control natin. Naka-wire yan dito sa ating solenoid valve. Ito. So kapag nagbato na yung sensor natin, ito yung room sensor natin, nainitan at naka-on yung unit natin, magsesend ng signal yan para yung output relay. Ano ba yung output relay? Tingnan natin ha, kung may sample ako para magka-ideya kayo mga idol. So ito yon. Ito yung relay natin. Oh, bakit blurred? Oh, bakit blurred? Yan. Ito yung relay ng ating Dixell, rated 30 amps. Ito naman yung relay, so mababang variant ito. So either ito na yung relay naman ng ating evaporator fan. So wala itong defrost. So yan, nagka-ideya na kayo. Ito yung transformer niya ha, nasa loob. Yan, ma-energize ngayon yung ating Nasuplayan ito, na-energize na ating relay, nagbato na. Ayan, katulad nito, nagbato na siya. Na-energize na ating solenoid valve. Ngayon, ito kasi normally close. Mag-o-open ngayon yan. Pag nag-open yan, balik tayo dito sa napakagandang drawing ko, ha? Yan. Pag nag-open ito, yung nakulong natin na refrigerant dito sa high side, take note, mag-i-stop yan dahil meron tayong 1, 2, 3, 4, apat na cylinder. Naka-top dead center ito. Pag naka-top dead center, hindi makakapasok ang ating liquid refrigerant dito sa ating crankcase. So ito yung pinoprotektahan natin na makapasok yung liquid refrigerant dito. Kaya nagpa-pump down tayo. Close ito, few na lang yung ating refrigerant na pumasok dito sa ating, oops, pasensya na ako sa sketch ko ha. Hindi ko na pinaganda yan. Ayan. So, few na lang yung ating refrigerant na nagsacycle dahil nagsarado na nga ito. Once na na-achieve na niya yung, halimbawa, set point natin is negative 21. So, few na lang yon. At ito naman, <laughs> metering device natin ay yung expansion valve. And then, take note, yung ating expansion valve, may sensor yan na na-connected dito sa ating low side. Low side o dito sa high side. So, I don't remember right now. I'm not in a mood. Nahihila ako ng galit ko doon sa mga nahingi ng huwag kayong hingi ng wiring diagram. Intindihin niyo yung sinasabi ko. Dahil pag naintindihan niyo ito, kahit anong wiring diagram niyan, kahit nilito kayo, may makaka-relate kayo sa sinasabi ko. So, papasok yan dito, lalabas, lalabas at babalik sa ating compressor. Ito yung accumulator natin. Yan unang bagsak niyan, din pupunta yan dito sa ating rotoclock. Ang pangit ng drawing ko. And then, gaya ng sinabi ko, konti lang ang activity dito at mananatili dyan ang ating compressor. So, kasi meron din intake valve ito at meron exhaust valve. Yan. So, hanggang dyan lang ating refrigerant. Pag andar na naman, na-energize na initan to, aandar, magbubukas ito. Pag nagbukas yan, of course, magkakaroon uli ng activity ang ating refrigerant cycle. At makikita nyo, nandito naman yung ating low pressure switch na connected yan dito sa ating rotoclap. Depende sa design ng compressor. At yung high pressure switch natin na connected naman dito sa ating high pressure side ng ating compressor. So, Ha? Yeah, makikita nyo yan ha. So, sana nakukuha nyo yung ibig sabihin. So, same refrigerant cycle tayo. Yung init ng room, sinasak. Kaya tinatawag na heat in and then mag-out yan dito sa ating condenser. So, doon nabubuo yung ating refrigeration cycle na applicable rin sa ating air conditioning. So, makikita nyo, accumulator, and then ipapump niya ulit yung high pressure vapor, magiging high pressure liquid. Unang dadaanan niya pupunta dito, ito yung ating anti-vibration na laging meron ito. At pupunta yan dito sa ating oil tank na during operation nababawasan yung oil level natin dito. Ngunit babalik yan mga idol. So natatrap yung oil dyan at babalik at babalik yan dito. So and then pupunta yan dito sa coil natin dito, i-heat out niya, and then ito yung pabalik at pupunta yan dito sa ating refrigerant tank na ang labas niyan is nandito yung ating filter dryer. And then kapag lumamig na ulit at nakuha na niya yung set point nyo, is magka-cut yung ating relay dito sa pamamagitan ng sensor nito. And then mag-o-off ito. Pag nag-off ito, magko-close ito. Pag nag-close na naman yan, kapag nag-close, so majority ng refrigerant is makukulong na naman dito sa ating condenser, sa ating refrigerant tank. Sana di tayo namamali ng termino dahil mayroong magagaling na nanonood sa atin. Pag namamali tayo, eh, mapupuna tayo. Pero okay lang, pag kinorek nyo ako, don't worry. Di ako magagalit pag kinokorek nyo ako. And then, mag-i-stop. So, ang ano natin dito, yung na-prevent natin yung liquid migration. Yan ang purpose ng ating pump down sa pamamagitan nito. Yung magmamigrate kasi yung liquid, pupunta dito sa ating compressor, at ang consequences nun during start up, pag nainitan na naman ito, parang nagkakaroon ng sluggish yung ating compressor. Pag laging ganun, napapadali yung buhay nating compressor. So, kaya nauso yung pump down. So, nag-share tayo dun sa mga ka-freon natin sa isa sa FB group. Parang kinumusta ko lang sila. So, applicable naman daw yun sa mga short pipe, pero sa long pipe daw sa Saudi, hindi raw applicable ang pump down. So, igalang natin yun kasi sila ang nandun sa area na yun. Mainit sa area nila. And then, Yun, na-explain na natin. So, ito yon. Ito yung ating pressure switch na ini-explain natin at hindi ako alis dun sa topic na yon hanggat na kukuha nyo yung wiring. Actually, itong wiring na ito. Na-share ko na ito. Hanapin nyo na lang yung mga post ko para hindi tayo pabalik-balik. Ayaw ko kasi yung pabalik-balik, guys. Okay? Ayaw ko ng pabalik-balik. Ito, naipost ko na ito sa aking sa aking community sa YouTube channel. Meron ito. Hanapin nyo na lang. Ngayon, dahil ito ay Bitzer, magkakaiba. Kaya sabi ko, intindihin nyo. Kaya tulad ng Bitzer, meron tayong module dito. Nakikita nyo may neutral pa. Eh, nandito yung line compressor natin na ang connection nito ay star. Eh, paano pag nakakita kayo ng delta? Magko-question na kayo, magtatanong kayo. Kaya ang sa akin, intindihin nyo yung sinasabi ko. Ito lang naman yun eh. Meron tayong compressor, evaporator fan, saka defrost. Meron din yan dito. Compressor sa 3 terminal, evaporator sa 2 terminal, at saka sa dito. Sa number 7 is yung ating defrost. So yun lang yun kinokonect natin dito. So dapat maalam kayo dito. Ayan, katulad niyan, 3 phase. Paano ko napagana? Paano ko napagana ng single phase lang? Kasi yung supply ko single phase. So supposed to be 3 phase ito. So wag na sana kayong hingi. Intindihin nyo yung sinasabi ko ba? Okay? Madapa man na kayo. Okay, nadapa kayo. Iba yung wiring na nadatnan nyo. Bakit kino-compare nyo itong ginagawa ko? Oh, bakit wala dito yung tinuturo ni Uncle Technician? Meron yun. Tandaan nyo, pag ako ang nag-design, iba sa design ng ibang designer. Pero in reality, para-parehas lang yun. Itong control na to, ang kinokontrol lang nito, compressor, evaporator fan, at saka evaporator, yun lang yun. Pagdating sa ilaw, parang sa ilaw na rin sa bahay dahil cold room yan. Oh, simple. Dito, i-apply nyo na, electrician ka. Ito na expertise ng electrician. Oh, di ba? Oh, meron tayong load for heated vent, pipe heater, frame heater. Linagyan ko lang ng load para makita nyo na gumagana ito. Ayan, pagganahin natin. Yan, gumana. Ito, nakababad lang ito, yung mga ito sa 220. Kaya halimbawa, yung heated vent nyo, 70 watts, ipalitan nyo 70 watts lang din. Yung pipe heater nyo, 70 watts. Halimbawa, ang sinasabi ko, palitan nyo lang din ng 70 watts. Huwag kayong o-over, huwag kayong tataas dun sa rated na nilagay nila. Kasi computed nila yan. Sana na-gets nyo guys, no? So, patayin natin.
At naipaliwanag ko na yung aking ibig sabihin. Yan yung pump down natin. So, ito. Bakit nakatape ito? Tingnan nyo yung pinagdrawingan ko mga idol. So, scratch yan. Yan. Para ma-deliver ko lang yung gusto kong i-deliver sa inyo. Yan, ginanyan ko yan. So, makikita nyo yung pipe ko. Nagdikit. Meron lang akong papel na nilagay dyan. Nasaan na yun? Yung ginunting ko. Yan. So, linagay ko lang dyan para hindi magdikit. At yung dito kasi, baka hanapin nyo, nasan yung oil trap ko. So, meron yan oil trap. Diretso kasi yan. So, naglagay lang din ako, naggunting din ako ng papel kanina para hindi connected. So, bakit ganyan ang drawing ko? Sketch lang yan. Yan guys, wala akong panahon para pagandahin yung ating mga sketch. Ang mahalaga rito, nakuha nyo yung ibig kong sabihin. Ngayon, paano naman pag hindi pump down? So, pag hindi pump down, yung signal ng ating compressor sa control. Compressor ha, ito, sa control. Saan nyo naman itatap? Yun ang magiging susunod na topic natin. Na hindi naman daw lahat is pump down connection. Yes, meron hindi naka-pump down. So, yun ang susunod na topic natin bago tayo magpuproceed dito. O, katulad nito, saan nyo iwawiring yung compressor dito? Saan nyo iwawiring? Eh, itong ating dalawa lang ang lumabas na terminal. Meron tayong tatlo na terminal dito. Alam nyo na ba saan nyo iwawiring? And then, katulad nito, okay, let's say given na. Itong yellow ko is para sa defrost. At itong blue ko is para sa compressor. Eh, ang patatakbuhin natin, nakadesign ito below 7 HP. Okay? Yung design na yan below 7 HP na compressor, eh, puputok ito. Rated 16 amps lang ito. Yung relay nito, rated 16 amps. Saan ko ba nakita yon? Puputok ito pag idediretso ko na iwawiring yung 7 HP na compressor dito. So, abangan nyo lang, intindihin nyo lang yung sinasabi ni Uncle Technician. So, sana wala nang magtatanong ng wiring diagram. Posted na ito 6 months yata before. Nasa Facebook ko at nasa community ko rin sa YouTube. Okay lang, huwag nyo akong dalawin sa YouTube. Walang problema sa akin yon. Ang sa akin lang, matuto kayo. Huwag nyo akong i-subscribe kung masama sa loob nyo. Walang problema sa akin yun. Matuto lang kayo. Yun lang ang after ko. Wala akong kinikita sa Facebook. Ang gaganda ng views ko sa Facebook. Sa YouTube, barya lang kinikita ko sa YouTube. Thanks for watching everyone. Mabuhay.